Pa alas 2 ng hapon. Hirap tumakbo. Pigil. Yeah, tingnan mo idol oh. Ay, putang naka. Hindi siya nakasayad yung gulong oh. Hindi na nakasayad. Pero nakapreno siya. <clears throat> Tingnan natin. Ba't ay siyang gumalaw? Matibay ito, matibay. Lumalaban po sa atin itong gulong. Ayaw makinig sa atin. Yan, titingnan natin. Tigas ang ulo tong gulong na to ah. Oh, baka nakakambyo.
Ha?
Tingnan mo, baka nakakambyo.
Kinambyo ko.
Oo.
Kalulang kanto.
Ha? Grabe. Oh. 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 Biring. Eh. Grabe.
Wala na yung sabi mo, boy. Palitan natin tong beer.
Oh.
Malog na yan eh.
Oh. Ay, ay, ay. Ah, grabe.
Alog na to.
Ah.
Ay, hindi. Saan ba yung alog na?
Yan yun eh.
Yan ba yun?
Yan.
Kaliwa. Ay,
Stuck up, bearing. Stuck up. Kaliper. Hirap pa rin sa umikot, oh. Akala mo nakapako. Oh. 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 Wala. Oh. Oh, oh. Grabe, stuck up ang bearing. Oh. Oh. Ay, yeah. Wala talaga, stuck up talaga bearing.